Hi, Mga Maring! Hi guys, this is your Mister Mister A D S Maring Mar Vlog. And papunta tayo kina Bakang ngayon kasi magpapakain siya. Dahil bukas, wala kami na Brenda, ako, Althea Argel, sila Bating, sila Bruno. Kasi ano, may show kami bukas and uh, ano tawag dito? And hi! Ano yung mga hubog na? <laughs> Okay! Ay, sorry. May show kami bukas, so hindi kami makakapesta. So dito na lang kami sa Kinabakang. The chime. Hi, te. And Ate Perla. Sarang kayo na dyan. Shalan. Ah, Anchon.
Oh.
Jubawal. Jubawal lang sa kuan.
Oh, kadyot lang day, kadyot lang day.
Uy. Medyo tangday, magkaon na taon niya, day, magdungat na tanan, day. Pero niya dara pagkagagi. Nao. May mga bulingon po dari day. Stagan mga bulingon ana.
La, kuan ba ya?
Gucci! Hi! Sir.
Post post lang natin music.
<laughs> Mga mayaman na ganito kong bag. Ayan sila Ivy, sila Janelle, and everyone. So, ah, meron silang ano dito. Sa Rhea is here. Abi na ako magpakuan ka karon. Abi na ako magpakuan pud ka. Dinner. Amao lagi. Ara, napalakad na siya nga. Usa mo siya nga. Ayan. Painamina.
Kimayo. Mga kauban nila papatrabaho.
Hi. Yan. Video kita. Come on. Sa ba na? Ba, pahayat ang mic, ana? Siya mo, di ba? Ah, para duwa.
Sarado. Dili gani. Sarado.
Sirado daw, Noy.
Sada man oh. Sarado. Ano lagi siya? Gikol kay niya ang lock. Ay diri ba?
Correct.
Okay man. Sarado. Gamay gani.
Taas lang
Gamay
Di ba
ni, taas lang siya.
gani.
nagbubok ang bang
Chate ba pala tuwan sa natubo.
na kinakay wakin ang
Ang niya na si Joaquin ang magano.
Si, kasi Joaquin.
Lagi ay si uyab niya nilo ba?
Ah, oo. Taga-asa mo din eh.
Natubo. Sa natubo dito na William.
Ah, kalayo ba sa kuan?
Dapit. Ilang tagiabrihan kay na, ano man
Siya po ang sponsor ng ating. Hindi ka mo sa mong iro, day. Namatay, day.
siya man sponsor sa man.
Nagilak.
Ulong.
<laughs> Nagilak.
Kuya.
Sakit ito kayo, no?
Siya man source sa
One month na ito na sa ako, one month. Three
Maugan.
siya ang source sa lechon duha ka buok.
years na sa ako ron.
Ayun, bukas po. Yan pa nilitsyonin bukas. Dalawang lechon.
Ay,
Ba, lechon na dyan na bukas?
ay kantang sa Marvin.
Ba ba?
Siya lagi so
Shalan kaayo. Shalan kaayo ang Zarate family! Ah, napipiyesta ba kang meron siyang...
Papunta na sila, sila Donna, papunta na.
O si tawag ani day? Paklay.
Paklay, paklay ni Perla.
Malamig kay paklay ni Pearl kay.
So, dalawang araw yan pinapakuluan para pagkain niyo puro lambot lahat.
Ha?
Walang matigas dyan.
O ba?
Merong adobong. Manang Bisaya sa.
Adobong Bisaya, three days pinakuluan.
Ah, Bisaya sa.
Wala akong masabi dyan.
Bisayang manok.
Oo.
Meron din lumpia.
Ay, lumpia Shanghai ay inspired by Tita Amor Catering Services.
Ah.
Di ba ito nag-work si Mama?
Calamares, ha? Oh, calamares. Humba, and meron tayong shrimp. Sino, uy? Sino? Ayan ang mga kusinera. Mag-usa ka, day.
Ah, Exxon ni Nono yung kusinera akong bana ba?
Ah! Si Madam, katong dada ni kanina. Mama Carla is here. Uy, happy birthday! Birthday na maghapon? Ay, sa itong birthday gapon? Ay, di dahil, dito.
Si Kwanto, si Manang Bilin.
Ah, okay. At meron na pong lasing. Pesta talaga kasi merong lasing. Ano? <laughs> Sa'yo ka na lasing.
Naugasan na ni, Pe?
Ate, ikaw yung soon ni ko, ante? Bara ni Jess Jessica? Ah, kisa dieta. Diba, kasi kaan natin mga kitchen staff. Kano siya?
Ang, no, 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 sige ko.
Nagluto? Eh, ah!
Exxon ni Tigpa, Summer.
Ah, pero si Kuan.
Ya, wala man tunog.
Ah, yeah.
Pero giugasan na.
Hindi kaayo. Namo di ba chef?
Oh, all the way from Samar.
Mao gani tag summer. Ba iya taga summer pa ang chef ni Bakang. Di basta-basta.
Ate Jima, Ate Jima.
And ito na ang kanya. Sal ay, asa salad ba yun? <laughs> Tapioca! Oh my God. The tapioca. Ay, meron pang shrimps, meron pa bukas. Tapioca on the mix. Grabe. Guys, andito kami na Karabaka. Ayun, oh. Hindi pa kami kumain. Three hours na po kami dito naghintay. So, again, this is the shrimp with mais. And ang sarap na kanilang rice kasi it's white rice. So, more sugar. Ito naman ang humba. And meron siyang, oh, di ba? Alam niyo kung ano to. So, meron ng humba. Ayun na sila. Meron ng onion rings. Meron ng paklay. Adobo. Ayan na sila. Ay, ang hinihintay ng lahat. Aman siya.
Po sila, uh, the family.
Nagkagana siya kaya muli na daw siya.
Kaulan daw siya.
Nagani siya siya. Kaon ako may muli na ko. <laughs>
Yes, na.
And amen. Bless.
Na.
<laughs> Yan sila. Si Brenda. Oh, di ba? Oh, di ba? Jigjag is here.
Ayan, viva, viva, viva. So, may next week,
Yeah. Ano ba?
Patubang.
Six pa masad. Go, let's eat. Lay po dugma. Garbo. Ah, ah, ah. Kapa, kapa.
Ano yun? Hindi, ano mo na yung sinabi mo? Pinangako niya.
Ah, ah, ga. <laughs>
Ano? Ah?
Lasing ako kagabi, wala akong maalala.
Ay!
Uy.
Wala. Wala pala siya maalala eh.
Ano, ano yung nag-usapan natin?
Ha? four K. Ha?
Ala!
<laughs>
Ha, dai?
four K di ay?
Na, ano ba, nagay prueba?
<laughs>
No, ko wala ko. Paano? Yung sana ka maguli gabi ko ka
Kawari ba, kawari man ba nagsabay daw yung bating?
No, ko gabi wala ko dundo.
<laughs> Wala mo to bayot, ikaw kay.
Video lang to, magaunta.
Prayer na, Vilma. Kaya prayer, kaya.
Ipang-pray sa Cyril, oh.
<laughs>
Picture sa tatanan kay
Ah, yeah, pictorial. Esta toyo. Esta toyo. Happy fiesta, happy fiesta. <laughs> Ara si Ara. Ah, uh, thank you.
Palaban ang lahat.
Yati. Muna na.
Wala na plato dire.
Yan. Ito goy lang. Yeah. This is our favorite guy. Para sa lechon.
Ay!
Mm.
Tawag si Papa, Bi. Si Papa ba tawag?
Dahil nagilak nga bata. Diba? Kang! Bakang! Bakang! Kisa timplane? Kisa nagluto ane? Lechon ba?
Sila.
Kisa nagluto?
Sila, bata ni Jessica.
Mmm. Love. Solo mga S C! Ratos. Ah. Ratos.
Anong lechon?
Bogan.
Anong lechon yata? Asa ba mo pwesto ni wala lechon?
Guys, so meron ding mga um, kapitbahay ni Bakang at mga kamag-anak from Claveria na pumunta dito. Ayan si Brenda and Cassie. So, let's eat! So, this is Fiesta celebration. Actually, ngayon ay bisperas pa, pero bukas talaga ang fiesta.
Guys!
Pero kami, wala kami bukas nila Brenda kasi may show kami pupuntahan.
Fiesta ngayon. Sabi fiesta baka.
So, let's go!
Favorite.
Let's go, guys!
Grabe ka Garbosa sila ni Cassie. Happy Garbosa Day! Kayo. Dalawa lechon nila ngayon tsaka bukas.
<laughs> Ah, sarap. Sarap, sarap si Brenda! Oh my God, God.